Good morning. Ay, nako. Umaga, makulimlim. Uulan na naman. Dami kong labahan. Ang gulo dito sa likod. Sinampay. Good morning po sa lahat. Ay, kayong dalawa, iligpit nyo na to dito. Shh. Ay, makulimlim. Dami kong labahan. Good morning, Avatar. Nilalamig ka na, Avatar? Ha? Yan, kahapon, maghapon ng ulan. Habang umuulan, naglalaba. Ay, uminit ka naman at hindi kami nakapagtinda kahapon, kagabi. Ay, opo. Wala na yung sampagita. Wala na talaga siya. Hindi na siya nabuhay. Umuulan na naman, umaambon.